Sabi nga nila, mas magandang gawing trabaho ang passion o hobby mo. Kaya naman ang isang dating overseas worker nagtayo ng negosyong konektado rin sa pagmamahal niya sa mga aso at pusa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Marymon Reyes.
Mga kapatid, mahilig ba kayo sa aso't pusa pero hindi pa pwede o kayang mag-alaga sa bahay? Don't worry daw, dahil pwede nyo nang makabonding ang mga fur babies na ito sa isang cafe na nakita natin. Meet Bubbles, Donnie, and Lala. Ilan lang sila sa mga fur babies na nakilala natin dito sa Tabby Town Cat and Dog Cafe sa Taguig. At mukhang napamahal na nga sa marami ang mga fur babies dito dahil kahit weekdays, napupuno ang humble space na ito.
It was great. I love cats.
Do you want more cats?
Ano, great place. May stress reliever siya.
Ah, masaya naman po, malambing silang lahat.
Sabi po ba bumili pa ng maraming pusa or magka-adopt?
<laughs> Mag-kidnap po galing dito. <laughs>
So, na-discover kami ito sa Facebook. Kasi na mga workmate ko na ano kami sa pusa.
At may foreigners din na naintriga at pinuntahan ito. Kahit ako, hindi natiis ang kakyutan ng mga natutulog na kitties. Sana all mahimbing ang tulog. Kwento ng may-ari ng pet cafe na si Chito Aclon, nagsimula ang ideya noong siya ay nagtatrabaho at naglilibot overseas. At taong twenty fifteen, isinakatuparan niya na ang dream business niya at binuksan ang kauna-unahang pet cafe niya sa Pasay. Pero noong twenty seventeen, naisipan niyang ilipat ang business niya sa Tagaytay upang makahakot ng mas maraming customers. Ngunit noong twenty twenty, dahil sumabog ang Bulkang Taal at sumiklab ang COVID nineteen pandemic, kinailangan nilang makabawi. At nito ngang Abril lang, nakapagpondo na siya upang buhayin muli ang kanyang pet cafe sa pinakabagong branch nito dito sa Barangay Tuktukan sa Taguig. Kwento ni Chito, dog lover lang siya noon pero dahil sa pet cafe niya, cat lover na rin siya.
Filipinos in general, way back then, doesn't know much about cats. When we opened our first cat cafe, we made sure that we had lots of cats, cat breeds available for Filipinos to actually appreciate, see and enjoy. You'll appreciate them with their sweetness, quirkiness. They are as special as the dogs that we have.
Sa halagang one hundred ninety-five pesos, may isang oras ka na para makipaglaro sa higit twenty adopted and rescued fur babies. Meron ka pang drink, o di ba? Sulit! Pwede rin bumili ng cat feeds o magdala ng pet-friendly food na pwedeng i-share sa fur babies. Tulad ng nangyari kay Chito, nagsilbing inspirasyon rin ang kanyang negosyo sa ibang pet lovers na gawing business ang hobby and love for pets.
Siguro mga pet shelter lang, like yung mga stray cats, mga ganun.
Dahil sa mga cute babies na ito, nakita nila hindi lang ang true love, <laughs> pati ang isang purpose na sana raw ay gampanan din ng mga kapwa nila fur parents at pet enthusiasts. Mobile Journal Marymon Reyes po and Bubbles, hatid ang mukha ng balita.
Pag-usapan pa natin ang patok na dog and cat cafe sa Taguig kasama si Mobile Journal Marymon Reyes.
Pops J.
Marymon, mukhang good vibes ang lugar na yan, ah.
Yes, sobrang laking stress reliever.
Ano ang usual reaction ng mga bumibisita dyan sa cat and dog cafe na yan?
Nanggigigil daw sila.
<laughs> Super cute eh, no?
Yun agad yung pinakauna nilang nararamdaman. Pero syempre, pagpasok kasi, kailangan muna nilang ayusin yung ba- kung may babayaran silang fees bago sila pagpatuloy yung paggigigil nila.
Oo. Ano ang kwento dun sa mga, may mga rescued pets sila na nandoon, ano?
Yes, Pops J.
Ano ang kwento dyan?
Yung ilan daw dito, mga ano to, mga pets na wala iniwan daw ng owners.
Okay.
Yung iba, parang binibili niya dun sa mga, yung for example, along Avenida, may mga nagbebenta nga raw dun ng mga pets, mga aso at pusa, binibili niya.
Mm. Yes. Oo.
So para magkakaroon sila ng safe sanctuary dun sa cafe nila na yun. Actually, combination siya ng aso at pusa talaga, yung original na cafe nila.
Mm.
Pero dahil ngayon maliit yung space, over twenty-five yung dami ng pusa, adopted, rescued, pero may isa silang aso na parang guard dog daw nila yon.
Napanood ko sa video mo, hindi nag-aaway yung mga aso at pusa, no?
Yes. Yes, Pops J.
Peace sila doon, ha?
Yes, Pops J.
Walang water cannon o kahit ano.
Wala <laughs> naman.
<laughs> Okay, yung one hour na bayad dun sa one hundred ninety-five pesos per hour, eh halimbawa gusto mo mag-extend.
Mm. Mm.
Natuwa ka, biglang gusto mong gawing dalawang oras o tatlong oras. So, magkano ang dagdag?
Possible siya. Ah, mapag-uusapan, kasi ngayon daw, inaaral nila yung pinaka-system nila. Even dun sa drinks, sa food na ino-offer nila, inaayos pa raw nila.
Mm-mm.
Pero one hundred forty-five, kapag ka one hour ka kasama yung mga pets di- doon, wala pa yung drinks. Pero kung gusto mo may kasama ng complimentary na lemonade, plus fifty pesos.
Mm.
Pero kung ayaw mo naman daw yun, pwede namang humiwalay ng order ng mga coffee or choco or ice drinks yun. Pero yung extra time pa, pag-uusapan na lang daw doon pagka gusto mag-extend.
Pag sin- mm. Pag-usapan na lang. Eh, umorder ka naman kung mag-extend ka.
Yes.
Okay, trained ba yung mga aso at pusa? Kasi nakita ko, pinipet pa ng mga bata, ano?
Mm. Yes. Si Kuya Je- yes.
So, trained sila or supervised?
Yung pinaka-barista rin daw nila doon, si Kuya Jerome, nakakwentuhan natin. Siya rin mismo yung trainer ng mga aso at pusa.
Okay. Si Jerome, yung kilala natin. Ah, hindi, hindi.
<laughs> Ibang Jerome po yun.
Ah, ibang Jerome, okay.
So from Tagaytay, dati pa lang hanggang ngayon, siya pa rin daw yung pinaka nag-aalaga at nag-handle nga doon sa mga pets na nandoon.
Oo. Mm-mm.
And kapag ka may bagong dating na aso or pusa, tinetrain daw lagi.
Mm-mm.
Hindi raw yun agad-agad sinasalpak kasi pagka sinalpak agad, pwedeng magkagulo.
Mm-mm.
Ma- pakikiramdaman daw muna agad ng mga kittens na ipapasok.
Ikwento ba ni Sir Chito kung paano inaalagaan yung aso at pusa doon?
Mm-mm.
I mean, kompleto ba ito ng vaccine?
Yes.
Ano ba ang ginagawa nila? Paano pag-aalaga?
Yes. Ang una niyang binanggit sa atin is, kumpleto po ito ng bakuna, safe po ito.
Oo. Oo. Mm.
Binabantayan po namin kada araw-gabi pag nagko-close daw sila, lilinisan daw yung lugar, pupunasan, and meron silang air humidifier, may alcohol din sila.
Mm-hmm.
Kailangan kung kailangan paliguan daw lagi, paliliguan daw ang mga aso't pusa, and inoobserbahan nila. Trained din sila mag-potty. So nakita natin doon yung litter boxes ng mga pusa.
Mm-hmm.
So wala naman daw magiging issues doon. And kapag ka meron ng bagong i- ipapakilala na mga fur babies, tinitrain muna talaga nila ito, nila Kuya Jerome. Actually, it's pang kwento lang din. Hindi natin naabutan, pero may isa silang customer na cancer patient siya.
Dumating daw doon, may nakatakip kasi nga galing sa chemotherapy. Nagsistay daw doon para mag-relax, mag-unwind kasama raw yung mga fur baby.
At mahalaga yung ah, epekto ng animal therapy, eh, no?
Yes, nakaka-relax daw.
Pet therapy, no?
Yes.
Nakaka-relax dun sa may sakit.
Yes, Pops J.
Nakakatuwa naman dyan. Sige, dalawin natin yan. Maraming salamat, Mobile Journal Marymon.